Oh, ano pang hinihintay natin? Tayo na!
Teka muna. Mag-celebrate muna tayo.
Eh, anong ginagawa ng mga manok na pinaupo, tinungkuran, at sinaklayan?
Dapat para matikman ko yung masarap na luto nyo.
Let's go!
Hello?
Hi!
Ano meron?
Hello! Lolo!
Paano ba ako nalabas?
Lolo, nag-street boy!
Ano naman ito? Ano nangyari sa akin?
Lolo!
Hoy! Tigilan niyo ako! Ay! Ayoko! Aray! Ay! Bakit ako nakaganito? Hoy! Hoy! Pigilan niyo ako! Wala akong nakikita! Hoy! Saan ba ako pupunta? Tulungan niyo ako! Apo! Apo! Ano ba kayo?
Lola! Lola! Lola!
Ay! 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 Teka muna! Ay! Awatin niyo! Ay! At saan ako pupunta? Ay! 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 Ako! Mabubutan ang mukha ko, mabubutan. Langka! Paano nangyari yun?
Lolo! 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 Hindi namin sinasadya.
Kung papatayin niyo ako, huwag niyo na akong unti-untiin.
Hindi!
Bigliin niyo na!
Hindi, Lo. Hindi namin magagawa sa iyo yun.
Lolo!
Hindi namin magagawa.
Hop! Hi! Hello?
Hi! Hello!
Ano meron?
Lolo!
Paano ba ako nalabas?
Lolo, nag-street boy!
Ano naman ito? Ano nangyari sa akin?
Lolo!
Hoy! Tigilan niyo ako! Ay! Ayoko! Aray!
Lolo!
Parang na ako. Niyata ako.
Hindi! Hindi!
Nakakakita na ako ng mga anghel.
Nakakita na ng mga anghel! Ano itsura?
May buntot. Ay, giniginaw na ako. Giniginaw na ako.
Buntot! Hap! Iba na ito! Yung kumot!
Giniginaw na ako.
Ito na, ito na!
Giniginaw na ako.
Ito na! Lo, maniwala kayo. Kumot lang ang katapat niya. Kumot lang. Hoy!
Takpan niyo ko.
Ano ba? Akin na!
Akapin natin para mainitan.
Yung tubig na mainit. Dali, kunin mo, please. Dali.
Lolo.
Hap, dali!
Maginaw, hindi na ako makatagal.
Yung mainit na tubig! Dalian mo!
Andiyan na!
Baka masyado mainit yan.
Lolo, huwag kang mag-alala. Maligamgam lang to.
Eh, ba't puro usok yan?
Yan. Yan. Yan, Lolo.
Ang sarap!
Giginawa ng pakiramdam mo. Yan, huwag ka na.
Ay! Ako! Ay! Paano ako? Ay! Ay! Ano ba ito ginawa mo sa akin? Oh!
Napaso yung paa! Hipan mo! Hipan mo! Hipan mo!
Baka mo turutotin ang pa ako!
Ah, ano ba talaga? Hangin lang!
<laughs> Eh, Lolo, ito pa!
Wala!
Ito pa!
Ilayo mo yan!
Lo, lo.
Lo, ano? Okay ka na ba? Hindi ka na giniginaw?
Aba, teka. Parang gumanda ang pakiramdam ko ah. Nakabuti!
Ah, salamat.
Salamat. Hap, wala ka ba naamoy? Amoy pride ah. Parang
Parang may naamoy ako.
pride.
Oo nga. Parang chicharong balat. Mukhang masarap yata yun ah. Saan kaya naroon yun? Makatikim tayo.
Lola!
Bakit ako niluto niyo?
Lola, Lola, dali mo.
Ay, ako!
Dali mo.
Mainit!
Siguro patay na yung apoy, no?
Oo. Siguro patay na rin si Lolo.
Oo.
<laughs>
Lola! Lola! Lola!
Lolo! Ah! Lolo!
Mga kapitbahay! May nalunod! Nalunod ang lolo namin!
Ano nangyari? Sino nalunod?
Si Lolo, nalunod.
Ha? Naku.
Piga lang kami ng piga. Wala pa rin lumalabas na tubig.
Ha?
Di ba nurse kayo? Ano gagawin natin?
Oo. Oy, sandali, sandali. Hindi ganyan, hindi ganyan. Kailangan mouth-to-mouth resuscitation. Tama?
Mouth-to-mouth resuscitation?
Ganito yun. Sisipsipin yung tubig ng bibig sa bibig. Sa lips. Hi.
Eh! Nako!
Nako! Gusto ko na! Gusto ko na! Nako!
Hoy!
Kulubot na labi. Nako, ito na naman!
Halika!
Nako!
Lola!
Ay, ay, lumayo ka!
Hoy!
Lumayo ka, tanda! Lumayo ka! Utang na loob!
Hoy! Bakit tumakbo?
Utang na loob! Utang na loob!
Ano ba?
Lumayo ka! Lumayo! Lumayo ka! Hindi na kita kailangan! Nako, wala na patay na ang puso ko sa tawag ng pag-ibig. Lumayo ka!
Bigyan mo na ako!
Wala na akong pakinabang sa'yo!
Naku, Lola!
Lumayo ka na!
Naku!
Nako, hindi mare! Hindi mare! Nako, ay nako, tulungan mo po ako dito sa matandang to.
Bigyan mo na ako!
Nako, wala mangyayari sa akin dito. Hindi mare! Ay! Nako, lumayo ka na! Lumayo ka na! Lumayo ka na! Hoy! Hoy! Nako! Oh, hoy! Tarzan! Tarzan, baka nandiyan ka! Sagapin mo ako rin sa babaeng to! Matandang ito! Naku, tingnan mo! Abay, nanalo yata sa para sa ibo itong matandang to ah! Bakit ganito ko pa ba dito sa buko?
Lola! Lola! Ano ba yan?
Utang na loob, layuan mo na ako. Hindi ko tatanggapin. Kutis ang palaya ka na, lumayo ka na sa akin. <laughs> Naku, matanda na, hindi na pwede, matanda na tayo. Ay, ay, salamat.
Lolo Opong? Lolo Opong! Lolo Opong!
Ano ba ibinubulong mo? Pambira.
Oras na ho para kumain!
Umamin!
Hindi ho umamin. Tumistigo. Kumain. Kain.
Ah, kakain. Ano ba pagkain?
Minatamis na lugaw.
Langaw. Bakit mo ako pakakanin ng langaw?
Sus naman. Hindi langaw. Lugaw. Ang subo na. Ah. Ah. Ah.
Ano ba itong pinakain mo sa akin?
Minatamis na lugaw!
Eh, bakit ito pa? Hindi mo ba alam na ako'y meron diabetes? Papatayin mo ba ako? Wala ba iba?
Inas ng lugaw.
Inas na naman ngayon. Eh, papatayin niyo yata akong dalawa. Inalatan mo naman. Eh, kung makasakit ako sa bato, ano ba ito? Dadalawan po tayo, puro lugaw. Inuunti-unti niyo na ba ako? Nung maliit kayo, napakasarap ng pinapakain ko sa inyo. Nagpapakahirap ako. Nanguhuli ko ng ibon.
Nangingisda ako. Mga sariwang gulay pinapakain ko sa inyo. Ngayon, kung papatayin niyo ako, makakaroon pa ako ng utang na loob sa inyo. Eh, na lang ako.
Lolo, wag naman, oh. Sabihin mo na lang sa amin kung anong talagang gusto mo, Lolo, Hap.
Abay, di masarap naman. Ano ba naman yung ibili niyo ako ng masarap na sabaw? Yung tinolang manok.
Tinolang manok lang. Nagkakaganyan ka na. Hap, ano, ikuha mo siya ng papaya, tsaka manok. Ipagluto mo na tuloy siya ng tinolang manok.
Oh, ako na naman!
Anong ikaw na naman? Parang ayaw mo yata, ah. Tandaan mo to. Pag sumikat ako, hindi kita kukunin alalay.
Eh, ang hirap sa'yo eh. Palagi mo ginagawa pala ako sa akin yan eh.
O, di ibahin ko. Pag sumikat ako, hindi kita kukunin alipin.
Oh, tinatakot mo pa ako. Inuuto mo pa ako.
Sino nanguuto? Parang ayaw mo yata eh. Ako na lang. Come on, baby. Come in, come in. No cover charge. Come in. Yan, pasok pa. More, little more. Yan, pasok. Yan. Pasok, pasok. Ayun ka ngayon.
Chip!
Oh, mga tong.
Nakita mo ba si Ugis ko?
<laughs> Anong ugis?
Yung ko?
Hindi ako mahilig.
Anong ginagawa mo dyan?
Kinakabagan kasi ko eh. Nagpapahinga lang.
Ha? Manok ko yun ah.
Tiyan ko yung kumukulo eh.
Ano to?
Paa ko yan, paa.
Ha? Ano ko yun ah? Ha? Ay! Halika rito!
Ba? Tumatakas ka pa. Hap! Huli! Huli! Kakain na tayo! Hap! Huli!
Ikaw na naman! Walang yaka!
Ano ba? Kumakalom na ang tiyan ko ah. Matagal pa ba yan?
Sandali na lang ho!
Ano malandi? Sino malandi?
Hindi malandi! Sandali!
O, sige na! Basta nagugutom na ako, tapusin mo na. Uy, ano ba yung lumipad dito?
Hoy!
Ano na naman pagkakahuluhan niya yan? Aray!
Ano nangyari? Manok! Andito lumipad sa itaas!
Sabi, habulin natin.
Tumalon!
Nasaan si Ugis?
Ayun!
Tao po! Tao po!
Sino yan?
Ah, kartero ho, galing Maynila. May sulat kayo.
Baka kay Kuya Hep.
Sulat?
Tuloy, tuloy, tuloy.
Ah. Pagod. Ba, mukha ito mabango yung
Mamaya na yun. Sulat muna, sulat, sulat, sulat.
Oh.
Kuya Hep. Kuya Hep.
Minamahal kong Hip at lolo ko, dumating na ang panahon na ating pinakahihintay. Isa na akong ganap na headbanger star.
Sabi ko na nga ba, sisikat ang kapatid niyo eh. Patuloy mo, masarap pakinggan. Patuloy mo.
Maaari niyo akong sundan dito sa Maynila. Alam niyo ba, bukas eh pipirma ako ng isang malaking kontrata. Oh, ano pa ang iniintay niyo? Iintayin ko ang pagdating niyo rito. Nagmamahal, Hip. PS. Alagaan niyong mabuti si Lolo.
Lo, narinig niyo ba yun?
Oo. Kahit na malayo si Hepe, naalala ko nung apo ko. Oh, ano pang hinihintay natin? Tayo na!
Teka muna. Mag-celebrate muna tayo.
Eh, anong ginagawa ng mga manok na pinaupo, tinungkuran, at sinaklayan?
Dapat, para matikman ko yung masarap na luto nyo.
Let's go!
Ha! Teka nga muna. Hirap na hirap na ako. Maghapon, magdamag. Maawa naman kayo sa akin. Sabay Very Very Club.
Lo, hindi ho very, very club. Very hard rock club ho.
Mabuti pa iwan nyo na lang ako sa isang lugar. Balikan nyo na lamang ako.
Pagod na pagod na ako. Hirap na hirap na ako. Eh, nakakainis na eh. Gusto mo bumalik na tayo sa probinsya?
Abay, paano tayo babalik sa probinsya? Wala na laman itong alkansya natin.
Huwag na kayo mag-away. Ba't hindi lang tayo magtanong?
Hirap na hirap na ako.
Boss, boss, boss. Pwede ho ba magtanong?
Oh.
Pwede ho ba magtanong?
Nagtatanong ka na eh.
Abay, pilosopo to ah.
Lo, boss, boss. Alam niyo ba itong Very Hard Rock Club?
Rock? Bato yun ah.
Oo.
Tama.
Teka, sandali.
Tama.
Eto, balot. May bato yan. Pag bumili kayo, baka makita nyo hinahanap nyo.
Pilosopo na lolo.
Ay, Lolo, Lolo! Huwag na, huwag na!
Lo,
Hindi po to.
Huwag na!
pabayaan niyo na.
Hirap na hirap na ako eh.
Oh, ito. Kaibigan.
Oh.
Alam mo ba itong Very Hard Rock Club?
Ah, hindi ko alam yan eh. Teka, ako naman magtatanong. Saan ang bahay ni Mang Bato? Eh kung ibinabato ko sa'yo to.
Lolo, Lolo!
Ah, diaryo, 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 diaryo!
Tama na.
Puro kayo tulog eh.
Ah, diaryo kayo.
Boss, alam niyo ba ho itong Very Hard Rock Club?
Parang narinig ko na yan.
Yun. Hinahanap kasi namin yung kapatid namin eh. Singer ho yun.
Singer? Ito may singer dito. Yan oh. Oh, ito.
Ayan.
Oh, yan. Yan.
Yan. Kamukha nga nito.
Hmm.
Yun.
Ang kapatid niyo nga yata yan ah.
Ayan, yan.
Ito.
Si Hep nga ito!
Siya
Ah, Apo! Ang lolo! Kumusta ka, Apo?
na nga!
Apo ko!
Front page pa. Tayo natin.
Rock Star Kill. Ano ba ibig sabihin ng kill?
Pinatay.
Patay na ako.
Ano ba? Bibili ba kayo o hindi? Ha? Ano nga yung dyaryo ko?
Makikiraan mo! Makikiraan! Apo! Apo ko! Apo! Apo! Ito iniwan mo! Apo!
Pambira ka!
Apo! Ito iniwan na lolo!
Iniwan!
Apo!
Hep! Ikaw ba naman sinasabi sa Manila? Bakit mo kami iniwan?
Po! Kayo ba ang kamag-anak ni Eb galing sa probinsya? Kami nga! Hindi si Eb yan.
Hindi si Hep yan! Hindi si Hep to.
Hindi po.
Hindi raw si Hep to. Hindi raw si Hep yan.
Ha?
Hindi yan.
Hindi ba ito apo ko? Eh, saan naroon na apo ko?
Nasaan si Hep?
Nandun po.
Nandun siya!
Tara, halika doon tayo lahat! Iwan niyo muna yan!
Nasaan ang kapatid ko? Saan ang apo ko?
Ito ho, ito ang apo niyo. Kawawa naman.
Ha?
Si Hep, naging apo?
Bakit ang kapatid niyo nakulay daga?
Bakit ka naging apo?
Apo! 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 Apo!
Lolo! Lolo! Lolo!
Buksan mo yung ventilador! Yung ventilador!
Lolo, di ba yan yung loob?
Nyo! Talagang ganyan ang buhay. Ay! Chef! Chef! Nawawala! Nawawala!
Ha? Asan yung abo? Ang abo ko! Asan?
Ayun!
Ha?
Sa dingding!
Eh! Ang apo ko! Naging Spider-Man!
Ay! Ow!
Ikaw na nga magsabi ng ano.
Kasi, ano eh, hello, ikaw na.
Ang ibig sabihin, paano ba yung kakanin namin dito?
Ay, wag yun na ho munang intindihan.
Oh.
Oh!
Panandalian, pwedeng akong sumagot sa inyo, pero kailangan ho maghanap buhay kayo para makatulong naman ho kayo sa akin.
Naku. Tama, tama, tama ang sinabi niya.
Oh, okay. Saan kami? Sa taas?
Ay, meron akong border doon. Dito kayo, dyan sa kwarto, dyan sa baba. Eksakto yan sa inyo. Kasyang-kasya kayo dyan.
Salamat.
<laughs> O, sige. Meron pa akong gagawin na dito sa kusina. <laughs> Maiwan ko na muna kayo.
Oh.
Sige.
Ano kaya ang itsura ng...
Ha?
Aba, teka muna, saan ba tayo pupunta?
Dito tayo, dito tayo.
Doon tayo, dito tayo.
Eh, teka muna, bakit niyo ako ginawang gagamba? Uy,
Tayo, lo.
Ala, sige. Pasok, Lolo.
bitawan niyo ako!
Pasok.
Oh.
Pasok.
Uy, <laughs>
<laughs>